Mag-iintindi ako ng almusal namin dalawa. Almusal namin ni Ate Nadine. Mag-aalmusal kami sa ano ba? Mag-almusal kami. Prepare ko tong magtututbrush kasi siya. I-prepare ko. Yan. Wala na palang gatas yung alaga ko. Ako naman ay magkakape. Ang aking kape ay ano, ito. Ang asukal ko eh, wala, wala, paubos na rin pala asukal ko. <clears throat> Red ang asukal ko.
Ito yung tinatapon ko. Yung buto ng kakao. Oh. Ito na yung ano, marami na ako, siguro mga kalahati. Aabot na ng kalahating kilo yung naipon kong buto ng kakao. Kaso, naghahanap ako ng paggigilingan. Kasi hindi pwedeng ano, parang ito ang aalmusalin ko. Kaso hindi pa ako nakapag, ano na, ah, wala nang hotdog store. Wala nang ano si ate. Wala nang biscuit. Yung biscuit niya, inilalagay ko na dito. Kasi para pag binuhat ko na siya dito, medyo malambot na. May ngipin naman kasi siya, kaya lang pag nagnguya siya, hindi naman nagtugma. Basta ayaw nitong mabuksan. Minsan ang bilis. Hmm. Init pala. Hindi ko na maalmusal, maalmusal din. Buhatin ko na ang aking, aking alaga. May langgam yun.
Nagbabattery low na ako. Battery low na ako. Mag-almusal ka na. Mag-aalmusal na siya. Hello. Nag-aalmusal na po ang aking dalaga. <clears throat> Almusal na po siya. Kasi may gagawin ako. May gagawin si Mama. Malamig na siguro. Kaya, pero tamang tama ang naman ang oras ng almusal niya. Basta ang mahalaga, maba-, malumambot lang yung biscuit niya. <clears throat> Para, hindi naman kasi nagtutugma. Yung ngipin niya kasi, may ngipin siya. Hindi naman nagtutugma sa ngipin niya yung pagnguya niya. Nguyang kunwari lang. <laughs> Ah, di ba ate? Nguyang kunwari lang. <laughs> Tapos yung pagkain niya na-stuck sa lalim ng ngalangalan niya. Doon napupunta yung ano ng pagkain niya, na-stuck muna. Ano? Hmm. Ang pagkain ni ate napupunta sa pagkain, sa, sa lalang ngalangalan niya kasi doon napupunta yung ano niya, yung sa lalim ng ngalangalan niya. Na. Kaya ano.
Hmm? Oh. Nagutom ka? Hmm? Nagutom ka na? Hmm? Hmm? Huwag mo ibugong ka. Ay. Huwag mo i-ano. Kasi ang salamin ko madudumihan na naman. Binubuga niya kasi. Kaya napupunta sa salamin ko yung mga biscuit na kain niya. Na. Pagkatapos nito, kakain ka, magtututbrush ha. Hmm? Hmm? Ate. Mag-ano na naman tayo sa salamin ko. Hmm. Right. Hindi ka na bata para magpaulan, ha? Parang papaulan ka? Hmm? Yun lang kasi may may oras, may time na ano, pag kumakain to, ganyan ang gawa. Kaya, tiyagaan mo talaga. Pag nagpapakain ka dito, tiyagain mo. Hindi pwedeng, hindi pwedeng ano, pag ganyan, eh, iwanan na. Di na, <clears throat> di na papatapos ang pagkain. Na. Hmm. O, parang hinihingal. Bakit? Ah, nguya lang eh. Nguya lang eh. Bakit parang hinihingal, ha? Hmm. Hinihingal ang bata. Hmm, bakit? Hmm?
Hmm? Bebe, ay. <clears throat> Kakain ba hindi? Ha? Kakain. Matatapon eh. <clears throat> Kakain ba? O hindi? Ha? Kakain ba? O hindi? Sagot. Nakakaintindi naman siya. Hindi nga lang nakakapagsalita. Pag may halimbawa, akala niya pinapagalitan ko. Tahimik lang siya. Nakikinig siya. Tapos biglang tatawa. Hmm. Pag pinapagalitan ko. Hmm. Hmm? Mababasa ka kasi sa leeg. Mababasa ang damit mo. Dapat hindi mabasa ang damit mo at damit ko. Ay, nagbuga na naman. Na.
May plastic na mahirap ito buksan. <clears throat> Maraming salamat po sa panonood. Kailangan ko pong mag-video ng mag, ano ng video ng ilang o ilang araw. Ay, isang, sa isang araw kailangan ko magdalawang dalawa o tatlo para may susunod akong i-upload. Kasi ito lang naman ang ano ko eh. Ito naman ang eh, bonus na lang yung ibang ano, ibang upload ko. Na, ano ate? Hmm. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood ng aking videos. Thank you po. God bless. Love you po sa mga viewers ko. Maraming salamat. Thank you po, Nita. Maraming maraming salamat po. Love you. Goodbye. God bless. Love you po. Bye-bye.